Hello! Magandang buhay! Happy Saturday! So, today is September 2. So, tapos na yung hakot din ni Puregold. Sa mga kasari ko, nakapaghakot na ba? Ano-ano yung mga hinakot nyo kahapon? Hakot, hakot everyone sa Puregold. For today, i-flex ko sa inyo yung nahakot ko. Pero bago yan, sa mga nag-subscribe sa aming channel, thank you sa love and support. And sa mga hindi pa nag-subscribe, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe and hit the notification bell na rin para updated sa latest ganap dito sa aming tindahan. Ngayon is, ito na nga. I-reveal ko na sa inyo yung mga nahakot ko kahapon worth of 5,000 pesos. So, itong dalawa is nasa 4,000, 4,009. Itong dalawang box. 4,009 yung kabuuang bayad. And ang na-discount ko is nasa 256. So, yeah, hey, may 256 na agad tayo na kita dito sa dalawang box. And ito, so, bale itong carton na to is 1,255 pesos. But, dahil meron nga akong naipon sa P-Wallet, in-deduct ko yung 540. So, nasa 685 na lang yung binayaran ko dito sa box na to. O, diba? Plus, na-less na din yun yung, niless pa nila yung 43 pesos na discount kasi nga naka 10% sale si Puregold kahapon. So, di ba ang saya? Thank you, Puregold! Baka naman, Puregold! So, ang overall discount ko kay Puregold kahapon, hakot everyone, is yung 265 na 10% off plus 43. Then, niles ko si 540 na P-Wallet credits. 256 plus 43 plus 540. Kahapon, ang discount ko kay Puregold is 839 pesos. So, di ba? Hindi pa kasali yung mga pa-free ni Puregold na nakasama sa mga bundles na nabili ko. Wag na natin patagalin yung pag-a-unbox ng mga napamili ko kahapon sa Puregold worth 5,000 pesos. Yung una sa mga So, una is cheese ring na 60 grams. So, ang puhunan nito is nasa 14 pesos. Then, 14 to 15 pesos yung puhunan. Then, ang bentahan dito sa amin is 20 pesos yung ganito kalaki. So, bumili ako ng 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 pieces na cheese ring, 60 grams. So, ang bentahan namin dito is 20 pesos. Then, bumili din ako cracklings na 50 grams. So, ang bentahan nito is nasa 18 pesos. So, bumili ako ng 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na cracklings for 18 pesos yung bentahan. So, magkano yung bentahan ng cracklings ninyo sa inyo? Please comment down below para alam natin kung magkano yung bentahan ninyo naman sa inyong mga tindahan. Dahil wala yung nakabote na ganito na 350 ml, ang binili ko na lang is yung naka-pouch. So, ito yung mga participating product na kasali no kahapon sa Hakot Everyone. So, bumili ako ng 24 pieces nito. 1 case yung nabili ko na ganito. Silver Swan 30, 340 ml. So, 24 siya lahat. So, ang bentahan ko dito is nasa 24 pesos. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, yan. 24 pieces siya ito. Mga Silver Swan, 340 ml. Then, bumili na din ako nito. Payless Extra Big na 5. So, ang bentahan namin dito is 21 pesos. Ang puhunan sa Puregold is 18 pesos. So, 5. Then, bumili na rin ako nito.
Ito is, ang puhunan nito guys is 84 pesos. Yung isang pack, may free siya na isang Great Taste Choco. So, may dagdag paninda na may dagdag tubo na tayo dito na 18 pesos. Kasi nga, ang Great Taste Choco namin is 18 pesos. Promo din si Payless kahapon. Ang Payless kahapon is buy 10 plus 1. So, may dagdag kita na tayo na 30 pesos dito pa lang kay Payless. So, 30 yung kinuha ko para ma-avail ko yung 3 na plus 1. 30. So, nakakuha ako ng 3 pieces na free na Payless. So, ang bentahan ng Payless namin dito is 10 pesos, guys. So, 30 lahat si Payless natin. Ito na siya, yung free natin. Kasi nag-avail tayo ng 30 pieces na Payless chicken. Meron tayong free na tatlong free na Payless beef. So, additional 30 pesos na dagdag kita. So, magkano na yung na-discount na natin kay Puregold aside sa mga pa-free, pa-freebies, and sa 10% discount kahapon, plus yung naipon natin kay P-Wallet. So, next back tayo. Kuha na din ako nito. Ang puhunan nito guys is close up. I-check natin kay resibo. 125. So, ang bentahan ko nito is nasa 140 na siya. 140. Then, kumuha ko din nito. Colgate. So, si Colgate natin, 139. So, ang bentahan ko na nito is nasa 159 pesos. Then, kumuha din ako nito. For kids. So, ang bentahan ko nito is nasa 100 pesos. Then, kumuha din ako ng Johnson na may 5 pieces plus 1. So, may dagdag kita na tayo dito na 23 pesos. Kasi nga, 23 pesos si Johnson natin. Ito yung mga kasali sa 10% discount kahapon kay Puregold. So, ito is, ang bentahan ko ng fruit cocktail is nasa 92 pesos. Then, ito is 62 pesos. Then, May promo din ito guys. Si 555 sardines. Buy 25 pesos, worth of 25 pesos na ganito, may free tayo na, ano ba yun? P-wallet na 30 pesos. So, kumuha din ako nito. 555 sardines. So, 3, 6, 8 pieces guys. 8 pieces and 35 pesos yung bentahan. Lahat ng gamit na panluto, toyo, suka, gata, yung mga ito mga cheese, then basta gamit na panluto, mga baking soup, baking needs, kalumet, yung baking, mga chocolate, yung mga flour, kasali siya sa 10% off ni Puregold. So, kumuha nga din ako nitong dalawang Eden cheese. Itong dalawang Eden cheese, ang puhunan nito is 56 pesos. 56 pesos. So, ang bentahan na namin ng Eden cheese dito sa amin is 62 pesos. 62. Dalawa yung kinuha ko guys. Then, kumuha din ako ng one time nito. So, Knorr sinigang na isda. So, ang bentahan ko nito guys is nasa 10 pesos bawat isa. Nito, so ang bentahan ko nito is 40 pesos per ganito. Kumuha ko ng 6 guys. Then, kumuha din ako nito, yung maliliit. Half kilo na spag. So, ang bentahan ko nito is 90 pesos. Ito, oyster sauce. So, ang puhunan nito is oyster sauce. Ang bentahan ko nito guys is 10 pesos isa. Then, dalawang tay na Magic Sarap. Ang bentahan namin dito is 6 pesos pa rin. Then, ito, Del Monte spaghetti sauce. 80 pesos yung bentahan ko guys. Kuha din ako nito. Tatlong Great Taste granules. Bentahan ko dito is 23 pesos. Ito din. Ang puhunan nito is nasa 84 pesos. Ito is si Cream O. Mayroon siyang dagdag kasama na Great Taste White. So, bali dalawa na yung nakuha kong ganito. So, meron na tayo agad na tubo dito, na dagdag na tubo na 36. Bali apat na Nestle cream. So, ang bentahan natin dito is 346 pesos. Then, ito, yung 242, 422 grams is 90 pesos. Yung bentahan, kumuha ko ng dalawa.
Then, ito is si Kondensada is 63 pesos yung bentahan. Then, 2 days na maliit, 92. Mas maliit is nasa 80 pesos. Ito, kaong. Ang bentahan ko nito dito sa tindahan is 90 pesos. Kumuha ko ng dalawa. Dalawang red. Then itong sinata, kumuha din ako. Ang bentahan nito is 92 pa rin. So, ayan. Then, kumuha din ako nito, panggamit namin dito sa bahay. So, ayan. Tapos na tayo sa box. Ano yung nahakot natin mga kasari sa Hakot Everyone ni Puregold worth of 5,000 pesos. And, ang laki na na-discount natin. Bali, suma total, nasa 800 plus yung discount plus yung mga freebies gaya nito. So, and ang kagandahan sa mga kasali sa Hakot Everyone is matagal siyang ma-expire yung ang mga nabili ko and perfect talaga ang promo ni Puregold ngayong September 1 kasi nga ito yung mga condiments, matagal yung expiration, and yung mga fruit cocktails and yung mga ganito is talaga, talaga naman na magiging mabenta this coming bare months. Ako nga, kaya nga ako kumuha ng mga ganito kasi nga maraming yung mga ganap this bare month. So, perfect yung mga fruit cocktails, yung mga nata ko, and yung mga toyo and mga spaghetti na kasali sa 10% sale ni Puregold. So, yun muna ang update dito sa aming tindahan. And muli, nagpapasalamat ako sa Puregold kasi nga meron silang ganitong mga pa-promo na talaga namang nakakatulong sa mga tindera at tindero ng bayan. Aside dyan, may naiipon ka ng points na pwede mong pambili and meron ka pang mga freebies. Freebies like mga dagdag pa items, ganito tulad nito, P-wallet na kapag bumili ka ng certain amount sa mga produkto is nagkakaroon ka ng P-wallet. And yun is na pwede nating ibili din kay Puregold. So yun. Kahapon nga is nag-redeem ako ng worth 540 pesos na P-wallet. So malaking tulong yun kasari sa akin as a small sari-sari store owners. So yun muna yung update ko for today and need ko pang i-display yung Mga ito. So, muli, inaanyayahan ko kayo manood sa aming channel and i-share na rin ninyo itong ang video ito para naman yung mga kasari natin na nagbabalak mag-sari-sari store is ma-inspire natin sila. So, yun lang and have a blessed Saturday to all. Bye-bye!